Mabuhay! Kamusta kayo, mga bata at magulang? Naway nasa maayos kayong kalagayan. Ako, si Teacher Rizza Mae Ceci Rosita, ang kwentita ng Basaya Digital Edition mula sa mababang paaralan ng San Pablo. Mga bata, kayo ba ay nagsisimba tuwing linggo? Maayos naman kung ganon. Kayo rin ba ay nagbibigay ng kung ano ang para sa ating Panginoon? Aba, ang galing! Dahil ngayong araw ay mapapakinggan ninyo ang isang kwentong parabola na may pamagat na Ang Pulubi. Ano nga ba ang kwentong parabola? Ang kwentong parabola ay isang maikling salaysay ukol sa mangyayari o nangyayari sa buhay. Kadalasan, ito ay may aral espiritual o kagandahang asal na maaari nating gamiting gabay sa pagdesisyon. Ayan mga bata, maghanda na at sabay-sabay tayong makinig at manood.
Minsan, may dalawang pulubi na nasa lansangan na namamalimos ng barya sa mga nagdaraan. Isang gabi, sila'y ginising mula sa pagkakahimbing ng isang nakakasilaw na liwanag. At mula sa liwanag na iyon ay may namataan silang isang pambihirang nilalang. Maganda ang damit at gawa sa mamahaling bato ang kasuotan nito. Natuwa ang dalawang pulubi. "Ito na marahil ang hari ng mga hari," ang sabi ng isa. "Tama! Pagkakalooban niya tayo ng kayamanan at hindi na ulit tayo kailangan pang mamalimos." Lumapit nga sa kanila ang hari at sila'y kinausap. "Ano ang maaari ninyong ihandog sa akin?" ang tanong nito. Nagtaka ang isang pulubi. Bakit sila pa ang magbibigay? Ang naisaloob niya. Samantalang, ang ikalawang pulubi ay nagmamadaling nagbukas ng kanyang sako at kumuha ng pinakamalaking piraso ng tinapay na mayroon siya.
"Anong gagawin mo?" Ang tanong ng naunang pulubi dito. "Iaalay ko sa kanya ang pinakamalaki kong tinapay." "Nababaliw ka na ba? At papaano ka? Karapat-dapat lamang ipagkaloob sa hari ang nararapat para sa kanya. At ito ang aking gagawin." Inalay nga ng pulubing yaon ang malaking piraso ng tinapay. "Ito lang po ang aking maipagkakaloob," ang sabi nito sa hari. "Ngunit ito na po ang pinakamalaking bagay sa buhay ko. Nawa'y tanggapin ninyo." Tinanggap ng hari ang tinapay na alay ng pulubi. Nang balingan nito ang isa pang pulubi, ay nakita nitong nagkukumahog nang naghahagilap ang pulubing iyon sa paghahanap ng maipagkakaloob. Sa wakas, nakakita rin ito ng pinakamaliit na butil ng mais. Inalay nito sa hari ang naturang butil ng mais. "Heto lang ang maaari kong ipagkaloob sa inyo," ang sabi pa nito. Iyon lang at tinanggap iyon ng hari. At bigla ngang naglaho ang liwanag at nawala rin ang hari. Maya-maya'y may napansin ang isang pulubi sa buhat-buhat niyang sako. Na animoy bumigat iyon. Nang buksan niya, laking gulat niya sa nakita. Sa loob ng sako ay may nakalagay na ginto. Isang malaking piraso ng ginto na singlaki ng tinapay na ipinagkaloob niya sa hari. Napalunok ang isa pang pulubi nang makita iyon. Nang bisitahin din niya ang kanyang sako, hindi siya nagulat nang makita niyang nakalagay na ginto doon. Gintong singliit ng isang butil ng mais na ipinagkaloob niya.
Mga bata, ano ang inyong natutunan sa napanood na kwento? Magaling! Lagi ninyong pakakatandaan na ang pagiging mapagbigay ay wala sa estado ng buhay. Mayaman man o mahirap, basta ito ay bukal sa iyong kalooban at wala kang pag-aalinlangan. Magdudulot ito ng kasiyahan sa puso at makakatanggap ka pa ng malaking biyaya mula sa ating Poong Lumikha. Kaya mga bata, ugaliing maging mapagbigay upang ikaw ay pagpalain habang buhay. Maraming salamat sa inyong mahusay na pakikinig. Paalam!